Tapos ay kahapon naman, ay may nagbigay naman na ito ah. Tadam! Libre din ito. Kaya kung kayo, so, di ba ga, napakaswerte ni Mama Nems. Makakaipon na, makakatipid. At kaya kung kayo nagtitipid na kagaya ko, ay kay mag... Hello mga ina! At ako'y narito sa bahay. Ako'y nakauwi na. At ako'y may ipapakita sa inyo. Ganito talaga ang madiskarting Mama Nems. Ako'y nakasalamin at makati ang aking mata. Nangangati na naman. Noong nakaraan, siguro ay last week. Iba talaga kapag madiskarte. <laughs> Madiskarteng palahingi. Ay, pero hindi yung palahingi. Pag may mga freebies na binibigay, eh kunin mo na at sayang. Tulad na yun, nung nakaraan linggo, uh, may lib- may nang may nagbibigay ng libreng ano, pasensya na talaga at makati ang aking mata. Nangangati na ilang araw na. Malabo na pati, saglit. At bayon nga, akin lang nilinis yung salamin at hindi ko na makita. Ganito iyon ang nangyari. Nung nakaraan linggo ata iyon, ay mayroong namimigay ng sabon. Hindi yung nakapouch. Nakabox pa. Sorte, lapit ko kaagad at may nambibigay ng libre. Hindi ako nakabakaw na naman ng isa. Tapos ay kahapon naman, ay may nagbigay naman na ito ah. Tadam! Libre din ito. Kaya kung kayo sumasakay ng L R T, ay talagang kayo susortehin at lagi may nagbibigay doon. Dati puro candy, ngayon ay sabon na. Tapos ay kaninang araw, ay kaninang umaga. Ganito naman ah. O, ilan ito? Limang piraso. O, di ba ga? Napakaswerte ni Mama Nems. Makakaipon na, makakatipid. Wow! At kaya kung kayo nagtitipid na kagaya ko, ay kay mag-abang-abang sa L R T <laughs> na kayo makatipid at mabigyan ng libre. At ako'y mag-aabang ulit tuwing umaga. At tuwing umaga nagbibigay ay. Tuwing umaga ako mag-aabang doon. Pagka talaga ako'y nalapit. Pag ano ah, may nagbibigay, lapit ako agad. Di ba ga? Libre. Libre na ang shampoo, sabon. Hmm. Tapos yung nakaraan, yung safeguard naman iyon. Nakabox pa. Salamat po sa mga libre. Makakatipid na po ako. At papakita ko ulit kapag may susunod na li- may namimigay doon. Pero hindi ko na ibibideo doon. At dito na lang, ha? Okay, see you!